O magandang araw sa inyo mga kakambing at mga ka-farmers natin dyan. Uh, insured na ba yung mga alaga nyo? Ayan, dapat meron kayo nito kasi uh, minsan dinadaanan tayo ng mga bagyo at iba pa mga kalamidad at naapektuhan yung ating mga alaga. So kung meron kayo nito na sa P C I C o Philippine Crop Insurance Corporation, malaking tulong ito kasi imbis na zero ang inyong makukuha dahil nga na, na apektuhan yung inyong mga alaga or tanim or mga alagang hayop, eh meron kayong kahit papano na makukuha na pera dito. Hindi naman kayo talo-talo sa inyong mga uh, negosyo or sa inyong mga backyard uh, small business. Okay? <clears throat> So tuturo sa inyo ngayon kung paano ako nag-fill up ng ganito, tapos ipinapasa ko sa ating munisipyo. Yan. So kukuha ka ba na ng form na ito uh, sa inyong Municipal Agriculture Office? Uh, usually bibigyan ka niyan ng uh, form ng inyong nasa livestock committee o yung komite na nangangalaga sa livestock o yung pag-aalaga ng mga hayop. Yan. Meron din naman ng panghalaman, pero yung sa akin kasi kinuha ko to sa livestock committee namin dahil ako po ay nag-aalaga ng kambing. <clears throat> Okay. So pag pinill up mo to, unahin mo yung uh, syempre pangalan mo, tapos address, contact number mo. Tapos ito, sila na yan. Sila na maglalagay niyan. So anong lalagyan mo, sample nito sa akin. Uh, nilagyan ko ay goat dahil goat yung alaga ko. Tapos yung purpose ko, dahil uh, ako ay nagbe-breed ng goat at nagpa-produce pa lang ako ng para sa fattening. So nilagay ko muna ay breeding dahil yung mga in-insured kong goat ay gagawin kong inahin na mga future na pangkarne natin. Okay. So doon sa pangatlo, nilagay ko description of animals to be insured. Siyempre, itong source of stock, dahil nga na-produce ko siya sa farm, so nilagay ko ay farm produced. Yan, pasensya na kasi sulat, talagang ganyan, parang kinalahig ng manok. <laughs> Okay, so yung breed ay F one Anglo-Nubian. Dahil ang tatay niya ay Anglo-Nubian at ang nanay niya ay native. So malaking native naman yung nanay niya, kaya nakapag-produce tayo ng F one Anglo-Nubian. Ngayon, ito pangalan niya. Kong Hei kasi Chinese New Year nung pinanganak siya. Kaya Doe. Doe ay yung babae. Kumbaga babae siya na kambing. So buck is sa lalaki. So ito, basic color is dirty white. Okay? So yun yung palatandaan. Kasi kukuha mo yan ng picture at siya ding isasubmit mo sa iyong ano, yung sa inyong munisipyo o dun sa naghahawak ng livestock at nag-aasikaso ng P C I C. Okay, so number of heads ay syempre uh, isa lang siya, uh, female, and then uh, one and a half years old. So ang sabi kasi sa amin, parang six months na daw pataas yung pwedeng insured. Dati ay sa three months pataas. So ngayon parang binago na nila, parang naging uh, ano na, six months pataas yung pwede mong uh, insured sa kanila. Okay, tas yun, pirma, pipirma mo na lang. So ganun yung mga uh, ilalagay mo sa iyong form na ganito.
Yan. Uh, isang form per kambing at isasubmit mo sa inyong uh, munisipyo na sasamahan mo pa ng picture nila. Yan. So yung picture naman nila pwedeng printed, ipapasa mo sa kanila. Or kung may G C kayo sa inyong uh, sa Farmers Association o sa inyong samahan sa munisipyo, pwedeng doon mo na lang ipasa at lagyan mo ng pangalan. So punta tayo sa munisipyo at ipapasa ko na to. At yan nga, pagkatapos natin magpasa dito sa munisipyo, so ilalagay na natin sa record yan. Meron pa tayo, nakakuha pa ako ng extra seeds, oh. O yan, mga maitatanim ko yan. Tapos mga ano, learning uh, materials na pwede mo magamit sa farm yan. Tulad niya sa kambing. Pwede ako mag uh, kagawa ng corn silage, may guide tayo dito. Tapos nabigyan din tayo ng Sweet Pearl F one. Yan, galing naman niya sa uh, Office of the Provincial Agriculturist na ibinaba sa ating Municipal Agriculture Office. Okay, so yan. Nasulit yung ating uh, lakad dito at meron pa tayong maipapamahagi sa mga farmers natin doon sa barangay.